Isang uri ng damo sa inyong bakuran. Aakalain mo bang isa palang mabisang lunas sa iyong karamdaman? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga bisang taglay ng halamang damo sa inyong bakuran o sa parang na kung tawagin nga ay makahiya. Saan-saan mo nga ba ito maaaring gamitin? At kung papaanong kaya nitong alisin ang mga nararamdaman mong mga sakit sa katawan sa loob lamang ng 3 araw. Ang pananakit ng buto o mga buto at tuhod ay common ng nararanasan ng mga nagkakaedad. Subalit maging ang ilang mga may batang edad pa lamang ay nagsisimula na ring makaranas nito. Ang pananakit ng mga joints ay maaaring sanhi ng mataas na uric acid sa ating dugo na siyang namumuo sa mga ugpungan ng ating mga buto gaya ng tuhod. Ang pananakit ng tuhod o joints ay maaaring dahil rin sa arthritis. Maraming uri ng arthritis at ito ay nasa mahigit 100 klase na maaaring isa nga rito ang dinaranas mo na bunga ng iba't ibang mga kadahilanan. Kung kaya naman halika at alamin ang isang sinaunang pamamaraan o tradisyonal na remedy upang malunasan o di kaya'y tuluyang maalis na ang nararamdaman mong pananakit ng mga buto na dulot ng uric acid. Narito ang halamang makahiya o Mimosa pudica, na kilala rin sa mga katawagang Touch-me-not plant, sensitive plant, sleepy plant, or shy plant. Sa inyong lugar, ano ang tawag sa halamang damong ito? Ang mga dahon ng makahiya ay tumitiklop nga sa tuwing ito ay mahahawakan o masasagi, o sa tuwing makakaramdam ito ng panganib at muli namang bubukas pagkalipas lamang ng ilang minuto. Ang mga dahon ng makahiya ay tumitiklop tuwing gabi at bumubukad ulit sa pagsapit ng umaga. Kung kaya naman, ginagawa na rin itong houseplant sa ibang lugar dahil sa kakaiba nitong katangian.
Ang mga ugat ng makahiya ay madalas ngang ginagamit na panlunas sa uric acid at sa iba pang mga sakit sa buto. Kahit noong unang panahon, ang makahiya root ay pinaniniwalaang isa sa pinaka-epektibong lunas sa mga karamdaman, lalo na nga sa mga pananakit ng buto. Marami ng mga individual na nagpatunay na gamit lamang ang pinakuluang ugat ng makahiya ay gumagaling at nawawala ang kanilang mga nararamdaman sa loob lamang ng 3 araw. Halika at ituturo ko sa inyo kung papaano nga ba ito isasagawa at upang maging mas epektibo. Humanap ka lamang ng halamang damo na makahiya na kadalas ay tumutubo nga kung saan-saan lamang. Hukayin ang mga ugat nito na madalas nga ay nakabaon sa lupa ng hanggang isang talampakan. Matapos makakuha ng ilang piraso ng ugat ng makahiya, ay hugasan itong mabuti at alisin ang lupa. Alisin rin ang balat ng ugat nito upang mas lumabas ang natural nitong bisa. Putol-putulin at saka dikdikin. Maglagay ng 3 baso ng tubig sa kaserola o sapat at ilagay ang mga ugat para pakuluan hanggang bumaba ang tubig na hanggang sa ito ay maging na lamang halos isang baso. Hanguin ito at palamigin sa room temperature. Inumin ito sa umaga habang wala pang laman ang inyong tiyan, sa loob ng 3 hanggang 5 araw lamang. Maaari ka ring magpakulo ng maramihan at itabi ito, subalit ito ay kailangan mong maubos sa loob lamang ng 3 araw. Dahil pagkalipas ng 3 araw ay mawawala na ang bisa nitong taglay. Ang tsaang ito ay mag-aalis ng iyong uric acid at gayon din ang pananakit ng buto at joints sa loob ng kahit 3 araw pa lamang. Ang mga tao na hindi na nga nakakakain ng karne dahil mataas ang kanilang uric acid ay maaari nang muling kumain ito pagkalipas lamang ng 5 araw na pagkonsumo mo ng tsaa buhat sa ugat ng makahiya. Bagaman epektibo ang ugat na ito at napatunayan na nga ng marami, ay wala pa ring sapat na impormasyon kung ano nga ba ang side effect nitong dala, lalo na kung mayroon kayong iniinom na maintenance na gamot. Kaya kung hindi kayo sigurado, ay kumonsulta muna sa inyong mga doktor. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Nakakita ka na ba ng isang klase ng kawayan dito sa atin sa Pilipinas na kung tawagin ng ilan ay usiw? Isang uri ng kawayan na sadyang kakaiba sa karaniwang uri nito. Hindi ito tumataas, kundi gumagapang nga na tulad ng isang baging. Subalit natatangi pala dahil marami ding gamit at pakinabang para sa atin na maaaring hindi mo pabatid. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin ang mga pakinabang pala ng kawayang ito na usiw. Akala mo ay isang baging lamang, subalit mahusay palang halaman at punong-puno ng kagamitan. Dinochloa scandens o zigzag bamboo kung tawagin. Isang uri ng gumagapang na klase ng kawayan. Opo, sapagkat hindi katulad ng pangkaraniwang puno ng kawayan na tumataas lamang, ito ay kakaiba dahil gumagapang. Kilala nga ito sa Tagalog at sa Bicol sa katawagang usiw. Native ang kawayang ito sa mga bansang Malaysia, Thailand at Indonesia. Kadalasang humahaba ng hanggang 30 metro ang puno ng usiw. Mayroong magaspang na katawan at gayon din ang mga dahon. Maaaring pamilyar na nga ang kawayang usiw sa inyo kung madalas kayo sa kagubatan dahil nagsalasala nga ito sa mga malalaking puno at mga kasukalan. Subalit, batid mo ba na marami palang gamit ang uri ng kawayang ito na usiw? Ang batang lambod nito o katawan ay maaaring kunin at maaaring iluto o gulayin katulad din ng labong ng pangkaraniwang kawayan. Kadalasan din ginagamit ang katawan nito sa paglalala ng basket o buslo na magagamit mo sa gubat. Pwede rin itong gamitin sa paggawa ng ilang kasangkapan at muebles sa bahay, sapagkat matibay din ang klase ng kawayang ito. Kung sakali namang maligaw kayo sa gubat, mainam din kunin ang tubig buhat sa katawan nito upang inumin at gamiting drop sa mata o sa iritableng mata, lalo na kung nasa liblib kayong mga lugar. Napakahusay din ng tubig nito sa pagpapaganda ng ating anit at sa pagtatanggal ng mga dandruff. Ang mga dahon din nito o ng kawayang ito na usiw ay kadalasang kinokolekta upang gamitin sa mga voodoo rituals o sa pagpapalayas ng mga masamang elemento o espiritu. At higit sa lahat, ay maaari ngang gawing garden plants ang kawayang usiw.
Kaya naman kung nasa mga liblib na lugar o kabundukan kayo, maaari mo itong magamit o subukan. Mga kakaibang survival method na maaaring magsalba sa inyong buhay. Makakain, gamot, at marami ding pakinabang. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng kawayang usiw? Ano naman ang tawag nito sa inyo?
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali alam mo ang